Ano kuya? Nailak na? Oy. Wala nang mga teacher dyan? Wala na? Bukas na lang kuya. Bukas na lang. Okay lang yan. Up. Dito ka sa una.
Bye, B-boy!
Dito ka sa una. <laughs> Yan kasi. Yan kasi. Palaro-laro sa labas. Yan. Yan. Saan ka nagpunta?
Mm.
Ha?
Doon.
Ayan. Dapat nilabas mo muna yung bag mo. May homework kayo. Baka may homework ka. Kuya.
May homework na.
Ala. Paano yun? Huwag mong ano yan, kuya. Ayan, dirty na. Ay, kuya, magmamark kasi yan.
Si Kuya Sir Dex.
Opo. Yan.
Sean Clyde!
Sipag ah.
B-boy!
Hmm. Yan kasi kuya. Dapat kasi kinuha mo muna yung iyong bag bago ka lumabas. Oh. Hindi ka makakagawa ngayon ng homework. Paano yun?
Kaya nga, dati hindi ako nagawa ng homework kasi naiwan sa
Paano yun, kuya? Sa school.
oh, opo, dati.
Yan. Paano ka ngayon? Paano ka ngayon makakagawa, kuya? Hindi ka na lang magawa ng homework. Ah. Ah. Hindi na lang. Kawawa naman.
Ah!
Ang galing. Ang galing ah. Ang galing ah. Pag milk tea buhay ah. Ang galing ah. Ano? Ice cream milk tea. Oh, <laughs> ang galing ah. Ayos ah. Sige, mamaya tayo ice cream. Ano, kuya, no?
Hmm.
Kuya.
Please.
Kuya, kuya. Ice cream lang, ice cream lang.
Ako may ano.
Kuya.
Ah! Tay naman eh. Tay!
Kuya.
Ah!
Kuya.
Tay! Tay naman eh!
Kuya.
<laughs> Mm.
Kuya.
Mm. Ay, naman eh.
Dali na. Ice cream na lang. Kuya. Kuya.
Ah!
Kuya.
Ah!
Kuya.
Ah!
Kuya.
Mm.
Kuya.
Mm.
Dali na.
Mm.
Ice cream na lang.
Ito lang sa akin.
Wala na ice cream.
Ito sa akin.
Sure na yan. Wala nang ice cream. Ha?
Apa.
Wala nang kahit ano.
Wait lang.
Ano?
<laughs> Tayo.
Yan. Hmm, bayaran mo. Ah.
Ano sa'yo?
Ano pa? Ayan, kuya.
Ano po sa'yo?
Maga-milk tea na lang ako.
Milk tea. Milk tea.
Hmm. Ba, kukunin pa yung ano eh. Kukunin pa eh. Kukunin pa eh. Tara na. Tara na. Oops. Tabi kuya. Dandahan. Boom, bait ni kuya. Dahil mabait ka, akin na lang yan lahat. Ah. <laughs> Si kuya kasi, iba pang ulot. So, ngayon lang ulit kami nakapag seven eleven. Kasi may usapan kami na ano, kasi napagastos kami nung nakaraan ng mga ano, mga one five. one five ba yun ate, yung kinain natin sa ano? O dalawang libo.
Sa Jollibee?
One five.
one five, nasa ganun. So, dahil napagastos kami sa Jollibee nung nakaraan, ang usapan, wala munang seven eleven for one month. Eh, kulang-kulang isang buwan na. Kaya, pwede na. Isang ano, ngayon lang ulit.
Pwede na po kayo tayo mangga.
Yan. Mm-mm.
Kailangan na. Kailangan.
Kailangan na. Lahat na kayo naglilihi, naglilihi sa mangga. Ano na kayo?
Pa. Wala, gusto ko na yung toyo na may asukal, tapos maanghang.
Kukunan ko kayo ng si Jesus please. Oo.
Yung halo sa sakit na ng tiyan ko, sobrang sarap, sobrang busog. Hindi naman sa
Gusto niyo mangga? Ah.
Yeah.
Gusto niyo?
Yes.
Ah. Mangga. Gusto niyo? Ha?
Yes.
Yes.
Ah, akong bahala. Mamaya. So, kasi nga, 'di ba, nung nakaraan kasi, nakaraang, basta, kulang-kulang isang buwan na, ay, napagastos kami doon sa Jollibee. Kasi every time na medyo mapapalaki yung gastos namin sa kain, yan, ah, maliles yung treat namin outside. Ah, ganun, ganun yung usapan namin sa bahay. Pag nag-Jollibee tayo ngayon, syempre, sa dami namin sa bahay, ilan ba kami doon? Anim na adult na. Baga, yung kain namin, tapos mga dalawang bata. So, medyo malaki na. Kaya, aabutin talaga ng one five to two thousand ang eh, syempre, kung iisipin mo yon, kalahating kabang bigas na yon agad yung nagastos namin. Malaki-laki na yon. Eh, fifteen days sa amin yung kalahating kaban. Diba kung tutuusin? Tapos, may pang-ulam na kami nun, dapat, diba? So, yun yung ano, kumbaga, yun yung consequence nung treat ng Jollibee. Yan. So, Kaya bihira lang rin talaga kami kumain sa mga fast food kasi nga uh, budget na sana sa pagkain. So, yun. Kaya ngayon, today is the day para i-treat naman sila kasi nga, kumbaga, hindi naman nag-suffer. Kumbaga, tiniis din nila yung cravings nila to to ano, to buy something na pang-treat sa kanilang sarili. Na magpalibre sa akin. Yan. Yan yung ano, yan yung consequence ng mga mga kain namin sa labas. Yan. So, para hindi kami mag-suffer sa ganon, uh, kailangan magluto na lang sa bahay. Or pag aalis kami ng medyo matagal, magbabaon. Yan. Yan na si ate. Ang tagal ate ngayon ah.
I want some.
Ah, madaming nabili.
I want some.
Madaming nabili. Ala. Ala. Uy, butas ate.
<laughs>
Ala.
Nabutas!
Ano nangyari sa milk tea ko? Ano nangyari sa milk tea ko?
Bakit? Na-over the straw?
Hindi ko alam. Hindi naman eh. Hmm. Ayan o, butas. Biak. Ba't na biak? Paano nabiak?
Tanong niyo po.
Ha?
Tanong.
Paano nangyari? Malaking problema to. Nabiak ang ating milk tea.